Hello guys! Hello mga ka-LG! For today's video ay magluluto ako ng mais. Maglalaga ako ng mais. Ayan. At ito ang aming gagawing agahan ngayon. Binigay ito ng aking papa kagabi dahil market day, magbibinta sila. Ito ay galing sa garden ng aking papa sa bukid. Ayan, mais. Na mais na malagkit. Masarap siya. Kasi ay bagong harvest, manamis-namis yung kanyang lasa. Talagang fresh na fresh. Ayan. At ilalaga po natin para may kainin yung aking mga chikiting na kanina pa. Sabi ng sabi na ilaga na ang mais. At ayan, ito nga, ilalaga na po natin para may agahan na po kami. Hindi muna ako magsasaing kasi ay ito muna ang aming agahan. Ayan. At marami-rami din ito, tiyak na mabubusog ang aking mga anak, ang aking mga kids na mga makukulit. Si Baby L at si Kuya L. Ayan. Ayan, inaalisan natin yung mga ano, may mga balat pang natira at saka may mga buhok-buhok. Ayan, nalagay na natin lahat sa kaldero at atin nang ilalaga. Pagkatapos, atin na pong i-ready yung ating apoy. Ayan, takpan na po natin. Ready sa paglaga na. Ayun na, yung aking apoy ay medyo maano na, maningas na. Ayan. Dagdagan na lang natin ng kahoy. At ayan, mainit at mausok. Ilagay na natin yung kaldero na kinalalagyan ng mais na ating ilalaga. Ayan. At medyo madumi na ang ating kaldero dahil puro kahoy nga ang ating gamit. At ito na nga, luto na ang aming mais na nilaga. Kakain na kami. Ito ang aming agahan. Tara na mga ka-LG, mukbang mais na naman <laughs> ang kasunod. Kakain na kami mga ka-LG. Ito guys, kakain na kami ng mais. Mukbang mais na naman. Yung nakaraan,
Langka.
Bayabas muna bago langka, tapos ito naman mais na. At ito ang aming agahan ngayon. Ayan oh.
Wala ka mo.
Kain na, Bing. Oh, ito, sa'yo. Sana sa'yo.
Oh, laki. Aw, init.
Mainit pa? Upo lang, ani. Upo lang. Ah. Dito, kuya, kain baby muna.
Andito akin.
Ay, sanang sa'yo.
Ito yung mata na akin.
Ah, ito may ano. Ah.
Apa?
Kuha ka na lang doon ng maliit na plato, Toy. Ah, dito. Dito ka nga ni, oh. Ayan, upo.
Yo, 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 yo.
May luto na? Malambot na?
Apa.
Upo lang, upo. Upo. Yan. Yan, ang takaw ni BBL.
Ah.
Bakit?
Init, init.
Matigas? Mainit. Ay, hipan mo nga para magbahaw. Para lumamig.
Ah.
Ang takaw mo na. Nakadalawa ka na. Si mama isa pa lang.
Ako dalawa. Oh.
Ang takaw sa mais. Huwag ikalat ang mga ano ha. Ayan, mga sis, mga ka-LG, iniwan na ako ng dalawa kong mga kids. Pagkatapos magmukbang ng mais. Ayan, ako na lang ang natira dito. At ayan oh, ang natira na lang sa akin ay kunti na lang. Naubos na nila. Ito ang aming agahan ngayon. Mais muna. Mahal ang bigas. <laughs> Kaya mais muna. Salamat kay Papa sa pagbigay sa amin. Kain tayo mga sis. Maano siya, masarap, manamis-namis. Kasi ay may buhok. May buhok ng mais, hindi natanggal.
Kasi ay bagong harvest, kaya ay matamis siya. Hindi na kailangang lagyan ng gatas or asin pag nilalaga kasi bagong harvest. Yun ang kagandahan pag dito sa province. Talagang fresh na fresh at bagong-bago yung kakainin mo. Basta masipag lang magtanim at matiyaga lang, hindi magugutom pag dito sa province. O bakit BBL? Ubos na yung mais mo kaya bumalik ka na? Dito ka anak ko. Dito ka. Upo. Maalis ka pa rin? Ayun, say hi muna sa ating mga ano.
Hello.
Upo nga ni.
Hello, magandang umaga.
<laughs>
Kain po tayong mais.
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 Sabi mo masarap.
Ito. Sarap.
Almusal namin.
Almusal namin.
Wala nang matitira sa akin. Ubos na nila.
Ah, iyon na lang dalawa.
Ayan. Akin na lang ang dalawa.
Oo.
<laughs> Wala na. Ubos na. Ay, saan ka na naman pupunta?
Doon baba. Doon ba ako baba? Punta mama. Mamain.
<laughs> Wala na. Natapon yung isa. <laughs> Iniwan na ako ng mga anak ko. Masarap. Lagkitan kasi itong mais na ito, kaya malambot siya. Kunting laga lang. Tapos ay ano na siya, malambot na. Solve na ang agahan. Kaso walang kape. Walang pang asukal. <laughs> Inubos nila naman yung asukal. Nagtimpla sila ng kalamansi juice, inubos doon ang asukal. Kasi mahilig sa kalamansi yung aking mga anak. Mainam din yun sa kanila kasi ay ano din, laban din sa ano, sa mga ubo-ubo. Kaya yun, ubos yung asukal. May mga kalamansi pa nga sabi ay mag-ano na naman sila. Sabi ko ay mamaya na naman pag naka-ano na tayo ng asukal. Ubos na ang asukal kaya walang pangkape.
Salamat kay papa ko kasi dumaan siya dito kagabi sa bahay. Kasi dito sila natulog sa baba, hindi doon sa bukid. Kasi ay magbibinta nga si mama sa bayan. Kaya natulog. At ayan, binigyan kami ng mais. Tamang-tama naman, pang-agahan. Hindi na ako nagsaing kasi ay okay na ito. Solve na itong mais. Maganda na ito. Makakaano na sa buong ano, kaya ayan, nilaga ko ng maaga. Kaya para may makain yung mga bata. At ito na nga, ubos na. Dalawa na lang natira sa akin. Pasaway itong mga anak ko. Mahal ang mais ngayon dito sa amin. Kasi mga unang ano pa lang, swerte ang mga unang nakatanim ng mais kasi mahal. Pero pag yung madamihan na, medyo ano, nagamura ng konti na. Hindi na nga kami nakapasyal doon sa bukid. Kasi ay panay ulan dati. Ngayon naman, busy ako dito sa garden. Niyayaya nga ako ni mama doon sa ano, sa bukid. Pupunta kami doon magbunot ng mani na para <laughs> makaano din ng mani. May tanim na mani kasi si Papa. Parang nasuluhan tuloy ako dito ngayon. Nakaka-enjoy magmukbang pagkasama yung dalawa ko. Kaso iniwan ako. Binitbit na nila yung mga pagkain nila. Sumama doon sa mga kalaro nila.
Kaso, pag malagkitan naman, pag lagkitan na ano, na mais, ano naman, nag-ano sa ngipin, sumasabit. Ayan, isa na lang at wala na. Ubos na. Taob na. <laughs> Taob na ang aming ano. Ayan. Itapon na lang natin itong mga ating pinagkainan. Pinagkainan din ng mga bata. Ayan, mga ka-LG. Thank you sa pagsama sa amin. Sa akin, ngayon nag-iisa na lang sa pagmukbang ng mais. Aming agahan. Ayan. Ito ang aming agahan for today. Thank you. See you again. See you <laughs> next video. Ayan. Thank you sa lahat ng sumusuporta, nanonood sa Team Promote. Thank you, thank you sa inyong lahat, sa plant lovers. Thank you din sa lahat-lahat ng mga friendship kong sumusuporta sa mga naglalablab sa akin. Thank you. Bye-bye. God bless you all. And see you again. I love you all. Thank you everyone. Bye-bye.